Oh. Ayan. May bunga na siya. Akala ko dati, pag namulaklak, lalaki. Yun pala. Ayan. Oh. Ah, nakakatuwa. Sana magtuloy-tuloy na yung pag-ulan para hindi na siya. Ayan o. Ayan o. Diba? Yan. Totoo yung kasabihan na pag may tinanim, meron kang aanihin. Tanggalin ko yun. Hirap kasi. Hindi natin nakikita ang paglaki niya. Nahaharangan siya. Yan kasi alam mo guys, ang mahirap. Sinaboy ko lang to eh. Yung mga buto. After kumain. So yan yan. Oh, ayan, di ba? Nakita na natin. So naghahati sila ng ano. Ayan. So abangan nyo guys pag ilan na yung bunga. Dalawa. Di ba? Ayan. May bulaklak pa oh. May pangatlo. Ay, dami oh. Ayan guys. Ang ating pananim. Bayabas.